Ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba? Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba? Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
Ayan na mga guys.
Hindi na kailangan ako ay tanungin,
<laughs> Hindi na maawat si Idol Kapobre.
hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin.
First time.
Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin.
First time nagwala. <laughs> Nagwala. Hindi halatang hindi handa. Ayan o, naka-mic pa. Halatang hindi handa. Biglang napakanta. <laughs>
Yan, maraming salamat po sa 8 million sa house ni host.
Woohoo! Oh, ha? Di ba?
Akit na mga idol kay maliwanag pa. May oras pa tayong kumanta.
Akalain nyo ba yan? Umakyat din si Kuya Lando.
Ayun si Kuya Lando.
<laughs>
Andiyan ka, Kuya Lando?
Shout out Kuya Lando.
Naka-off mic man.
Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin.
Dito na nanay ko, alagot.
Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin.
Umakyat ka ba Kuya Lando? Ayan, umakyat nga. Yehey. <laughs> Nahulog. <laughs> Nahulog si Kuya Lando.
Kailangan pa bang ako ay Tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba?
Masakit yan mo kainin, nag-ano kami sa mga banda.
Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita aking mga mata.
Yahoo! Ayan, nakatapos na naman.
Maraming salamat, host.
Mukhang nakasyat talaga, oh.
Kanta na si host. Hanap ako ng may pag-ibig pa kaya.
Hindi na tayo kasi may mga nag-live. <clears throat>
Sis,
Ha?
sige na, mag-in ka na. Namaus na rin ako eh.
Ilang galon ka, idol ka po na kailang galon ka daw rinig boost loud and clear.
<laughs> Di man ako nag-inom, Idol Jaime. Talagang, ganun talaga boses ko eh.
<laughs>
Ala, kaya na nabasag.
Kuya Lando.
Nakaakyat ka? Ha?
Ha?
Kuya Lando, umakyat ka ba?
Nakaakyat ka dyan?
Kuya Lando?
Nakaakyat ka ba yan dyan?
Nag-attempt ka bang umakyat?
Hindi pa.
Ba't nagsasalita ka?
Siguro, magkanta.
Binablog ko.
Kasi nag-ano kasi siya eh, nag off cam. Tapos nag-mute, kaya binaba ko. <clears throat>
Baka may, hindi ba nagsabi kung may Rhineltix.
Tumigil. Tumigil.
Naggalawan na yung mga bangka.
Sino, mag-iyan ako nag-live ba si Kuya, si ate? Tingnan ko nga.
Oh, naka-live na. Nakita ko. Pero kung kanta pa ako ng isa.
Oo nga. <clears throat>
Hello, mic testing, mic. Hello, hello, hello. Para makapag-charge din ako. Alam ko pa kaya to. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko, Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka, ang kasakasama ko. Wala na, di ko na alam to. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ang pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling mo ikaw ay magbalik, nang muling mabuhay ang ating pag-ibig.
Sige idol, birahe.
Nais ko'y muling mahagkan ka at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta.
Love shout out.
<clears throat> Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin.
Ayan si Idol Kapobre. Nagulat kami, biglang napakanta.
May umakyat, Kuya Lando. Parang ginagaya ka. Kaya nga, nung nag-mute siya, di siya sumagot, hinulog ko.
Tama na? Kung hindi magpaalam, kung magpakyat, huwag mong ano, huwag mong buksan.
Hindi ka nagsabi, Kuya Lando, akyat ka.
Magaya ka yung isang kaibigan ko na may umakyat na ano, naghubad.
Kaya hinulog ko siya eh. Kaya hinulog ko siya.
Bukol yun.
Ikaw pala yung umakyat, hindi si Kuya Lando.
Pag walang nagsabi na buksan.
Oo nga, kaya hinulog ko.
Inihulog, bukol.
May kaibigan ako ganyan, binabaan ng ano, i-delete niya yung live niya, nakatatlong oras pa naman.
Oo nga. <clears throat> Meron talagang mga taong ano, maninira. Maninira ng live.
Yun lang.
Buti pa yung mag-ano lang, spam comment lang, kaya madali mong i-report. Kaya kung mga gano'n na wala ka nang nandun. Okay na, mag-end ka na admin nang pahinga muna yung lalamunan ko eh, bigla. Hindi naman ako kasi kumakanta, hindi naman ako singer.
<laughs>
<clears throat> Gana mo kasing kumanta eh.
Ginana lang ng konti kay inayos ko kasi yung microphone ko eh. Ayun, okay na.
Ayun.
Siya na all.
Tinesting pala yung mic. <laughs> Sinubukan.
Nakalimutan ko tuloy, may gagawin pa pala ako.
Iba pala yung umakyat, hindi si Kuya Lando. Oo nga. Salamat, salamat sa lahat na pumasok dyan sa inyong support. Thank you so much, mga lalabs. Thank you so much, everyone, sa inyong support. See you around.
Okay.
Bye everyone. Ako, off na ako. Bye!
God bless us all. Bye-bye. Keep safe always. Bye-bye. Bye-bye.